Meron tayong isang komento dito na umagaw sa aking atensyon mula sa ating ka-TH dito sa YouTube. Sa komentong ito, siya ay sadyang nalilito kung bakit naiiba ang aking interpretasyon sa isang markang X. Batay sa aking pag-unawa sa kanyang komento na ito, marahil ay kanyang napanood ang aking mga videos tungkol sa aking interpretasyon sa mga X na marka. Ang pagbabasa sa kahulugan ng mga marka ay hindi tulad ng mga letra ng alpabetong Ingles o Filipino kung saan ay wala itong nag-iisang kahulugan. Ang mga marka, lalo na ang mga markang binubuo ng ilang mga simbolo, ay marami itong iba't ibang kahulugan. Kaya ito ang pangunahing dahilan kung bakit napakaraming mga baguhan ang sadyang madalas na nalilito sa pagbabasa ng mga marka. Ang bawat simbolo ay meron itong iba't ibang mga kahulugan. At sa mga kahulugang ito, ang interpreter o tagabasa ay kanyang aalamin kung alin sa mga kahulugang ito ang angkop na kahulugan ng isang partikular na simbolo. Gamitin nating halimbawa ang X na marka. Una, ang X na marka ay kadalasang ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka para ipahiwatig na ang isang naturang lugar ay positibo. Pangalawa, ang X na marka ay ginamit din nila bilang kumpirmasyon sa saktong lugar na huhukayin. Pangatlo, madalas na ginamit ang markang X para ipahiwatig ang nakabaong bagay. Pang-apat, ang X na marka ay nagpapahiwatig na ang mahalagang bagay ay nasa malapit. Panglima, ang X na marka ay may kahulugang straight hole treasure o ang deposito ay nakapaloob sa isang diretsong tunnel. Marami pa itong mga karagdagang kahulugan at tanging lima lamang sa mga ito ang aking mga binanggit. Bilang isang tagabasa, kailangan nating alamin sa mga kahulugang ito ang naaangkop na kahulugan ng markang X na ating natagpuan.
Dapat mong malaman na ang pinaka-epektibong paraan para maging matagumpay sa paghahanap sa isang nakatagong kayamanan ni Yamashita ay sa pamamagitan ng pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ang pagbasa sa mga markang ito ay isang kakayahang maaaring matutunan ng kahit sino man. Kaya kung ikaw ay isang baguhan at nais mong matutong bumasa ng mga marka, maaari mo na ngayon itong simulan sa pamamagitan ng panunood sa bidyong ito. Pagbasa sa tamang kahulugan ng isang simbolo. May dalawang aspetong bagay kung bakit nag-iiba ang kahulugan ng simbolo sa isang marka. Una ay ang mga karagdagang simbolo nito at ang pangalawa ay ang lokasyong kinalalagyan ng naturang marka. Simulan nating ipaliwanag ang unang aspeto. Batay sa aking mga karanasan, ang mga sundalong Hapon ay bihira lamang sa kanila ang gumamit ng nag-iisang simbolo bilang marka. Sila ay mas karaniwang nag-iwan ng markang binubuo ng ilang mga simbolo. Kaya sa isang marka ay meron itong pangunahing simbolo at mga kasama nitong simbolo. Muli nating gamitin ang simbolong X sa ating halimbawa na ito. Ang isa sa mga karaniwang markang X na madalas nating maengkwentro ay ang X na may kasamang tuldok o butas. Dapat mong malaman na ang pwesto ng tuldok sa mga bahagi ng X na marka ay meron itong kinalaman para magbago ang kabuuang kahulugan nito. Sa ating halimbawa na ito ay sabihin natin na ating natuklasan ang isang nakaukit na markang X sa ibabaw ng isang malaking lumang bato. Tulad ng ating nakikita, meron itong kasamang tuldok na simbolo na matatagpuan sa kanyang kanang bahagi. Ito ay nangangahulugan na ang mahalagang bagay ay nakabaon sa kanang bahagi ng naturang batong kinalalagyan nito. Ngunit paano naman kapag ang tuldok nito ay nasa kaliwang bahagi ng simbolong X?
Sa pagkakataon na ito ay tiyak na alam mo ang kasagutan sa katanungan kung saan ay nasa kaliwang bahagi naman ng malaking lumang bato nakabaon ang deposito. Ito ay naglalarawan ng parehong marka na binubuo ng magkaparehong mga simbolo. Gayunpaman, ang kanilang kahulugan ay magkabaligtaran sa bawat isa. Gaano pa kaya kung ang X at ang tuldok nito ay nasa loob ng isang bilog na simbolo o may iba pa itong kasamang mga simbolo? Muli, ang kahulugan ng isang marka ay sadyang nakadepende ito sa kombinasyon ng mga simbolong bumubuo sa naturang marka. Ang lokasyon. Ang lokasyon ay ang pangalawang aspeto na nakakapagpabago sa kahulugan ng isang marka. Meron lamang tayong dalawang pangkalahatang lokasyon ng mga marka kung saan ay ang ibabaw ng lupa at ang ilalim ng lupa. Muli ay gamitin natin ulit ang markang X bilang isang halimbawa. Sabihin natin na meron tayong natagpuang nakaukit na markang X dito sa ibabaw ng lupa. Ito ang ilan sa mga limang posibleng kahulugan ng isang X na marka na aking binanggit sa simula ng video na ito. Ang tatlong ito ay ang mga posibleng kahulugan ng isang markang X sa ibabaw ng lupa. Maaaring ang markang X ay nagpapahiwatig na positibo ang naturang lugar o maaari na rin itong nagpapahiwatig sa eksaktong lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. Sa ikaapat at limang kahulugan naman, ang mga ito ay mas angkop para sa mga markang X na nakabaon sa ilalim ng lupa. Kaya ang isang nakabaong markang X ay maaaring nagpapahiwatig ng isang diretsong tunnel o lagusan o malapit na ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Mas nakakabuti ang may mas maraming simbolo na marka.
Ang isang marka na binubuo ng ilang mga simbolo ay mas maganda kumpara sa isang markang binubuo lamang ng nag-iisang simbolo. Sa halimbawang ating ginamit na markang X, ating napag-alaman na kung ito ay nag-iisa lamang na simbolo, meron itong iba't ibang kahulugan. Kaya bilang isang tagabasa ng marka, mas mahirap para sa ating matukoy kung alin sa mga kahulugang ito ang nais nitong ipahiwatig. Kung ang isang marka naman ay binubuo ng ilang mga simbolo, ang ipinapahiwatig nitong kahulugan ay mas detalyado at tumpak at mas marami itong maibibigay na mga palatandaan sa tamang kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap. Tulad ng ating naging halimbawa na markang X na may kasamang isang tuldok na simbolo. Sa pamamagitan ng tuldok nitong simbolo, ito ang siyang higit na nagbibigay kumpirmasyon na ang deposito ay nasa isang gilid na bahagi. Uulitin ko, ang bawat simbolo ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang meron itong iba't ibang kahulugan. Ngunit sa pamamagitan ng kanilang kaugnayan sa bawat isa, mas nagiging malinaw ang kahulugan ng mga ito. Sadyang marami ang nagtangkang hanapin ang mga nakabaong kayamanan ni Yamashita, ngunit sila ay sumuko dahil sa maling paniniwala na ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay napaka-imposibleng basahin. Ang mga markang ito ay parang napakakomplikadong basahin para sa mga mata ng mga baguhan at walang gaanong nalalaman. Ngunit sa mga may alam ay hindi ito gaanong mahirap basahin. Kaya tulad ng aking mga nakaraang videos, nais kitang hikayatin na iyong ipagpatuloy ang pagkalap ng kaalaman kung paano bumasa ng mga marka ng tama. Kalimutan mo muna ang pagkakaroon ng isang metal detector dahil mas mataas ang iyong tagumpay na mahukay ang nakabaong kayamanan ni Yamashita sa pamamagitan ng pagbabasa sa mga marka. Shoutout kay ka-TH na si Monet Zambo. Shoutout kay ka-TH na si John Jalurina. Shoutout kay ka-TH na si Ronald Mendoza. Shoutout kay ka-TH na si Nazario Cano Jr. Shoutout kay ka-TH na si Rico Bahuyo. Shoutout kay ka-TH na si Kobe Kobe.
Shout out kay ka-TH na si Pangos Sylvester. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.